Gusto ko lang ipaintindi sa mga viewers, 'no? Normal ba yon na kunwari may inimbita kang, um, resource person sa isang pagdinig ng Senado? Kasi ang protocol diyan, 'di ba ganito? Kahit sino senador yung nagtatanong, you always address the chair, right?
Yes.
Hindi ka pwede makapag-usap directly. Kunwari, Senator Edu Manzano siya nagtanong sa'yo. Hindi mo pwede sabihin na, hindi, Senator Edu, ganito yan. Hindi, you have to address the chair sa mga nalilito.
Yes.
Kaya kung makikita nyo, maski kausap si Senator Jinggoy, ang sagot pa rin, Madam Chair, di ba?
Yes. Tama.
Pero ano ba yan? Hindi ba unusual yung ganyan? Yung, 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 yung kaninang, uh, behavior ni Senator, uh, ni, sorry, ni, ni Harry Roque in terms of responding that way to Senator Risa?
Well, ang kuwan kasi niya, una kuwan yan, eh, ah, gusto niyang kontrolin yung diskusyon, 'no? Sinusubukan niyang maging kuwan, eh, yung, ah, yung usual niyang pagiging abogado at yung usual na pagiging niyang mayabang, yung usual na na entitlement na meron siya na, "Makinig kayo sa'kin, makinig kayo sa'kin."
Hmm.
Kahit hindi tinatanong, sinasagot, eh, 'di ba? Halimbawa, napagalitan siya dahil kung saan-saan na siya pumupunta.
Hmm.
Ang sabi ng chairman, "Teka, teka, wala pa tayo diyan, eh, simple lang yung tanong namin, eh, 'no?
Oo. Oo.
Sa'yo ba sa'yo ba yung bahay na 'yan?"
Pinapangunahan niya kasi.
'Di ba yun ang tanong ni Jinggoy, yun din yung tanong ng chairman, tapos kung saan-saan na siya pumupunta. Tapos nag-i-impute na siya ng malice sa mga tanong, 'di ba? Sabi niya ay, ah, merong, ah, kuwan, merong nagli-link sa'kin sa POGO, may conspiracy, may concerted effort, 'no, et cetera, et cetera. Ang dami na niyang gano'ng sinasabi. Eh, nagsisimula pa lang yung tanungan, eh, kung saan-saan mo na dinadala.
Hmm.
Usual usual tactic 'yan ng mga abogado, 'di ba?
Mm.
Change sabi nga ng bunso ko, "Changing the topic, toothpick." 'Di ba? Ayun yung eventually napaamin din siya, napaamin din siya kahit papaano, "Diyan ako tumira, 'no?
Ganun ba?
Yung kasambahay diyan ay sa akin, 'no? Tapos yung kumpanya na nagpapa na may na nag may-ari at nagpapaupa ay kasama ako. Yung aking asawa ay, ah, manager sa kumpanya na 'yan. Ah, bagaman ako ay kuwan lamang, ay stockholder lamang, isang munting stockholder lang diyan, 'no, pero" Oo, pero balak kong bilhin 'yan.
Nominal shares daw ang sabi niya, nominal. Mm.
Balak kong bilhin yung buong kumpanya. So, ang dami, 'di ba? <chuckles> Ang dami.
Mm.
Eventually umamin din siya, 'no, umamin din siya. Ah, siguro ang pinakamaganda diyan ay, ah, kunin ng Senate yung mga dokumento. Sino ba talaga may-ari?
Mm.
'No? Ano ba 'yang, ah, ano ba 'yang company na 'yan? Na sabi nga ni ni P A O C Chair ay, ah, ah, interlocking directorate, 'no? Interlocking beneficial owners. Iisa lang iisa lang 'yan, 'no? Tapos, eh, medyo ninunuance ni Harry na, hindi, iba yung iba yung, ah, iba yung nagpapaupa, iba yung pinapaupahan, iba yung katulad din nung ginawa niya doon sa pagpapaliwanag nung kanyang non-lobbying sa PAGCOR, 'di ba?
Mm.
Yun yung, ah, mga estilo ng mga abogado yung ginagawa niya.
Okey.
Eh, sinubukan niyang gawin sa Senado, medyo muntik siya makontempt.